Dito kami sa Purok four to, di ba? Purok four Mabua. <laughs> Eh, apam mo eh. Kumusta? Na may tupad. Tupad. <laughs> Basta. Okay.
Tumaga nga daw yung
Oo. Patay tayo dyan. Oh.
may sugat.
Sugat siya. Pwede maghilot to. Ang manghihilot si Apam. <laughs>
Bigyan mo.
Hey.
Bigyan mo paninigarilyo di, kawawa naman.
Wala na akong barya dito. Eh?
Oo.
Ano yung tricycle, oh? Diba ni?
Bayan!
Ha?
Sa bayan. Ay, Surigao. Surigao.
Ikaw? Sinama ko na ako.
Ah, ah sige. Dali na di.
Sige, sige. Family Barbers. Resident Barbers. Sa Lipata.
Sabang. Dito sa Sabang.
Buntuan ng mga bangka. Daming bangka, oh. Saan papunta yung mga bangka? Sa, ay, sa kabila. Ang ganda ng mga bangka nila. Parang gagaang. Hindi kamukha sa amin sa Quezon. Mga bangka, magaan ang mga bangka dito. Bigat. Welcome to Petron Surigao. Bayan ng Surigao. Tayo sa bayan. Dito na tayo? Dito na.
Salamat po. Spina ya.
Sentro ng Surigao to, di ba kuya? Vlog ako kuya. Anong pangalan mo?
Junior.
Ah, si Kuya Junior. Ang kanyang Fortuner ang aming sinakyan. <laughs> Pinakamahalaga ngayon sa bagong Pilipinas sa lahat ng O F W, at least may savings ka. Kung wala, wala. Mayari tayo dyan. Kaya dapat mag-savings kayo para meron kayong kukuhanin pag uwi nyo. Oh, gugwapa oy. Ginagawa pa man. Ah, I love Surigao. <laughs> Kainit. Dahil tayo sa Surigao, sobrang init oh. Yan, oh, ginagawa yung I love Surigao. Ari ako sa bayan, sa baybay. Dili sa Boulevard. Oh, ang daming mga bangka dire. Tapos ayan. Oh, kita nyo. Yan yung Surigao. Dito yan sa Boulevard. Diba? Gawa pa, gawa pa. <laughs> So, dua ka semana na ako dire. Ay, adlawon. Yan, ang ganda oh, Surigao. Pulo, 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 Surigao. O, diba? Nagawa nila kasi malapit na eleksyon. I love Surigao. Sa gabi maganda rito sa Boulevard. Hindi yung tambayan eh. Tambayan. O, ayan yung mga papuntang ano, island. Hmm. Ito yung bye-bye Surigao. Ayan, gwapo. So yung mga nagdi-design diyan, ah. Ang ganda. Yan yung mga adventures nila dito. Napakagara. Ang galing ng pintor. Pintor ka dong? Ayos dong. <laughs> Ah, walay guhit-guhit dong.
Ngayon.
Walay guhit-guhit. Yan na si Dodong. Oh. Anong pangalan mo, Noy?
R C, sir.
Ha?
R C.
I C?
R C.
R C?
Oh.
R C, eh, Leo Magsino Vlog, i-upload ko to. Ayan si R C, magaling na pintor. I-upload ko to.
Ah.
Ah, sa aking YouTube channel, Leo Magsino Vlog.
Okay ra, sir.
Ah, kita mo ta, Surigao. Marami akong vlog dito.
Pangayan, sir, sa page.
Ha? Ha?
Pangayan sa page.
Sa page, sa YouTube ha, sa YouTube.
Ayun, sir.
Leo Magsino Vlogs.
Leo Magsino.
Ah, vlogs. Leo Magsino Vlogs. Makikita mo to, mag ano to sa'yo. Basta dito sa Surigao. Ay, lantsa, oh. Uhu. Kadag ko mga bangka.
Ay ano no, eleksyon no. Ah, ganda to sa gabi eh, no. Mamayang gabi maganda to, may ilaw. Oo. Tapos yan oh, mamaya. Bukas pa na. Yun. Thank you, R C. Okay. Galing. Yun, may nakausap tayo si R C. Taga rito. Siya pintor. Diba, napakaganda ng Surigao. Yan. Ah, ilog. Sabang. Yan, Sabang. Shout out kay ano? Chairman. Chairman forty K. <laughs> Meron ako ditong laruan, no? Motor. Motor na gamay. <laughs> Bayan lang. Yan.